Hello mga sir, dahil maraming uh, ginagawa sa loob at mayroon tayong ibababang makina ito. Kargado, naka fifty-nine to mga sir. Bakit natin to ibababa? Dahil sa tunugan pa lang ng makina. Ito, pandre natin. Naka fifty-nine to mga sir. Check natin kilometer. Baba pa lang oh, nineteen. nineteen thousand nine hundred sixty. Ayan, rinig niyo yung tunog niya. Tapos kapag in-acceleration mo siya, ayan, rinig niyo. Kaya natin siya ibababa dahil sa tunog na yan, kapag kasi ganyan yung tunugan niyan, connecting rod yung problema niyan. Kapag once na connecting rod lang yung problema niyan, bigyan na lang natin si sir para makatipid. Pero bubuksan mo natin at paghihiwalay mo natin to. Paghiwalay mo natin to dito sa labas kasi ilalabas lang din naman natin yung ano, yung chassis niya. Yung sa labas lang kasi marami doon sa loob. Eto mga sir, napaghiwalay na natin yung makina na version three. At ito na nga siya, naka fifty-nine nga naman talaga. Tapos basa nga yung ibabaw ng piston. Yan na yung mga sinyalis na talagang uh, magbabawas ng langis. Yan, pero yung hindi yan pinaka-punto natin kasi yung pinoproblema ni sir yung ingay. Kasi yung karga niya na fifty-nine, back to stock daw na, na lang daw siya. Kaya tatanggalin na ito. Tapos papakita ko sa inyo yung sigunyal. Wawalwalin natin kasi hindi naman ito kalampag. Ayan, wala siyang kalampag. May pakita ko sa inyo pag natanggal yung crankcase. Na, gagamit pa tayo ng martilyo para mailabas tong sigunyal papunta ron pag natanggal yung crankcase. Ito mga sir, tanggalan natin yung ano yung sigunyal kaso hindi ko na naisama dahil siya po tinanggal kaagad. Pero ito naman ay ano, sumama yung bearing. Ito example natin. Ito hindi siya mahugot kaya hindi siya kalampag. Ang uh, problema lang naman nito yung connecting rod lang. Hindi natin makita sa labas yan. Nasa loob do. Maya maya ibubuksan ko to, pakita ko sa inyo. Meron siyang parang ano, parang may gasgas yan. Yan, kaya ipa, ipipress ko to. Total yung pag-press ko nito, doon sa labor natin sa pag-overhaul, ay uh, sinasama ko na. three K kasi yung overhaul namin mga sir. Pagdating sa mga ganito, binibigay ko pa si sir ng connecting rod, libre pa yung paggawa. Kaya dadalhin ko to mamaya. Ito, ipipress ko doon sa dulo.
Ito na yung sigunyal mga sir. Napag-iwa-iwalay ko na, hindi ko na pinakita sa inyo para mas mabilis tayo. At ito yung sinasabi ko lagi. Ito yung ano niya, hindi po yung kalampag, ito yung bearing niya. Yung problema nito andito. Yan. Pansin nyo? Yan, wala. Ibig sabihin, kapag wala sa connecting rod, andito sa may connecting rod pin. Ayan o. Mm. Yung, yan, yan, yan. Yan. Sa kabila, tingnan nyo. Mm. Yan, dapat walang ganyan. Sample natin dito sa bago. Ito. Bagong pin. Pansin niyo yung bagong pin. Yan, dapat walang, walang ganon. Yan, pagka once na dito siya nadali, ibig sabihin, hindi maganda yung oil na ginagamit nyo. Pag yan ang na, na, ano, na nadali. Pero kung doon naman, kalampag, sa gamit naman yan. Ito, sa langis yan. Kaya nakukuha ang ganyan. Ito, wala oh. Kaya, ito, papalitan ko na to. Kaysa magtanggal pa ako nito, pahihirapan pa ako. Eh, meron naman akong ganito. Ang kailangan na kailangan ko lang naman dito sa sigunyal ito, yung paglalagyan ng bearing. Pasok natin ito. Oh. Yan, hindi kalampag yan mga sir. Yan. Diba hindi siya may pasok. Ibig sabihin, hindi kalampag yan. Ang problema lang nung tunog na ganon, yung bago natin siya kalasin, ay ito lang. Yan, dahil sa langis. Uh, tapos, ayan, asimbolin ko na nga. At uh, marami naman akong mga mahiwagang naitatago rito sa aking mahiwagang lagayan. Kung mapapansin nyo, ayan, puro sigunyal yan mga sir. Karamihan dyan, kalampag. Kalampag na nga, connecting rod pa. Yan, karamihan yan. Pero yung mga connecting rod niyan, goods pa yung karamihan dyan. Mababala yung mga kilometer. Siyempre, naging ganyan na itsura niya dahil nga medyo nai-stuck na. Yan. Pero yung iba dyan, dyan ako kumukuha ng pinamimigay ko dun sa mga customer na low budget. Dyan ako kumukuha. Kasi lahat naman yan ay uh, original. Yung mga mataas na kilometer na, ayan, sinasako ko na lang. Yan, isang sako na yan. Yan, sinasako ko na lang yan. Pero yung mga goods pa, nakata nakatabi dyan. Kasi ayaw ko naman din magbigay ng sigunyal mga sir na ako lang din yung magsasuffer kasi nagbibigay nga ako ng warranty.
Yan, hanggat meron ako mga sir, nililibre ko na yan. Pati yung pag-press mga sir, kasama sa labor ko. Kaya pinakamura na. Kasi kung magpapapress ka, at ito pa, libre na lang yung ganito sa akin, sa ito. Kung magpapapress ka pa, magkano sisingilin sa'yo? Sabihin mo ng one five yung press, kasama yung, ah, hindi, hindi. Sa press, mga four fifty ganyan, to six fifty, bibili ka pa ng nito, connecting rod. O, di medyo mas malaki-laki. Eh, sa akin, nililibre ko na lang para kahit pa paano. Eh, alam ko naman ang mga followers natin mga yan. Kaya hanggat meron ako, pwede kong ibigay. Pero pag wala, talaga doon tayo bumibili. Kaya bubuo na ako ng isang sigunyal mga sir para yun ang gamitin ni sir. Ito naman sir, nakabuo na ako ng uh, isang sigunyal na yun ang gagamitin ni sir. Ito, nakabuo ko na to. Ayan. Ayan, na-align ko na rin ito mga sir. Tapos ito yung pinalitan natin kasama yung connecting rod. Ito yan, oh. Yan, kasi andyan pa yung kunya. Kukunin natin yan, ililipat din natin dito. Yan, nabuo ko na to. Yun na yung gagamitin ni sir. Yan. Yan, original yung mga sir, mapapansin nyo. Quality pa yung binigay ko sa kanya. Halos magkaparehas lang sila dun sa ano, sa kanya. Ayan. Mm. Okay, nice. Yan. Tapos ito ay, uh, ayan, hinuhugasan na nga natin. Yan na yung crankcase niya. Hugasan na. Yan, hugasan muna natin. Tapos, balikan natin mamaya uli. Pag after mahugasan, para ma-assemble natin to. Kung mapapansin niyo, hindi ko pinakita yung bearing mga sir, ah. Kasi totally, uh, okay pa. Dahil uh, mababa pala yung kilometer niya. At uh, okay na, huwag mo na hugasan yan. Nakita ko naman na pwede naman siyang gamitin. Goods naman. Kaya hindi ko siya pinalitan. Saka mababa pala yung kilometer. Yung connecting rod lang talaga yung pinalitan natin dyan. Saka yung pin. Sinama ko na yan dito para kahit paano, hindi na ako magtatanggal ng isang side na bearing dito. Okay, hugasan muna natin. Pinapainitan na natin para may lubog na yung uh, nirepair kong sigunyal. Uh, painitin natin sa loob ng fifteen minutes para may salpak natin ng dire-diretso yung sigunyal. Okay, painitin muna natin. Nakalipas ng fifteen minutes, ayan, lubog na natin yung sigunyal.
Okay, ayun. Swak na swak. Kapag ka kasi hindi mo ginamitan ng butane yan mga sir, hindi mo maipapasok ng diretso ng ganon. Yung iba, sinusunog yung bearing. Sa kanila sinasalpak yung sigunyal. Mauuna yung bearing sa crankcase, tsaka yung sigunyal. Eh, maling-mali po yun. Magtutunog big bike po yun pag ganon. Kasi masusunog yung bearing. Meron na, na rin kami na-encounter ng ganon. Okay, balik na natin lahat-lahat. Fast forward na lang natin yung pagbuo na mga sir. Ha? Yung buo na, isasalpak na natin dito. Kasi lahat naman, karamihan ng mga kuha natin, videos ay uh, mga click. Kaya medyo common na sa inyo yan mga sir. Basta importante, yan, binack to stock natin. Camshaft, valve spring, ayan, back to stock tayo. Yung pisa ni sir, nakita ko naman goods naman. Kaya yun pa nagagamitin natin. Kasi six thousand pa lang daw yung kilometer niyan, saka siya kinargahan. Buti nga, at uh, nalagaan ni sir yung stock niya. Kaya pwede pa siyang gamitin. Ayan, fast forward lang natin yung buo na. Eto na, tapos na yung makina. Ready to salpak na doon para makauwi na rin sir. Kasi kung mapapansin niyo, ayan, gabi na.
Overtime!
Overtime na naman. Ayan, fast forward natin ulit. Doon na lang tayo doon sa may uh, uh, papaandrin na natin. Para hindi na maba yung videos natin.
Hindi, sagad mo. Mahirapan.
Sige, baba mo muna, boy.
Mahirapan tayo ano sa do
Taga ano pa to si sir? Las Piñas pa. Las Piñas ka sir, ano? Las Piñas ka pa, no? Sir? Uh, Las Piñas ka pa, di ba?
Yes!
Kaya taga <laughs> nagbablog si sir.
Nagbablog.
Vlogger yung may-ari nito. <laughs> Taga Las Piñas pa. Dumayo ba to si sir?
Hindi, adjust mo to, boy. Hindi yung
At least sulit naman yung pagdayo ni sir kasi nabigyan naman natin siya ng pisa.
Ah, ako mag-alalay kasi mabigat yung ano.
Okay, fast forward na lang natin mga sir. Doon na lang tayo sa pagpa-under. Basta lahat yung ginamit natin, tulad nung ano, mga original base gasket, cylinder, uh, ano yung uh, head gasket, original lang nilagay natin dyan. Hindi tayo gumamit ng aftermarket kasi yung aftermarket mga sir, iba ang uh, original sa aftermarket. Gawa kasi yung sa aftermarket kasi mga sir ay manipis. Mas uh, prone lagi sa overhead pagka aftermarket. Halos kunting-kunti lang din naman yung diferensya sa price.
Ay,
Doon lang kasi original.
mali pa ano natin.
Okay, fast forward natin.
Ah, sige nga.
Eto lang mga sir, nalagyan natin na siya ng langis, coolant, at uh, ito nga, umaandar na siya. Pansin niyo yung tunog niya ay uh, ibang-iba na siya. Hindi na yung tangtong ting ting tong tong tong. Hindi na siya nagkakaroling. Kanina nung ginawa pa natin ay mas malakas yung tunog ng makina na kahit wala pang December ay nagkakaroling na.
Yan. Medyo naka-loud, naka-loud pipe lang siya.
Ano ka?
Hmm.
Ha?
Mopyos. Kaya ano yung ano? Ano?
<laughs> Malayo, bakit lang yun?
Sumasabit yung ano, yung parang yung ano, yung preno. Suma sumasayaw.
Baka yung ano, yung... Di ba, sabi yung, yung disc, medyo bengkong.
Hindi. Bengkong.
Hmm.
Kaya tingnan mo ko, baka sumasabit yung ano.
Hindi, ganyan na yan.
Ay, ganyan talaga yan.
Hindi, hindi, hindi ganyan ang tunog.
Oo, ganyan.
Hindi ganyan, yung mga ano.
Hmm. Wala. Sa ano lang yan pagka ano, pagka kuan. Ayan oh, sabi.
Kasi nandyan na yung mga washer niyan eh.
Hindi naman tinanggal.
Oh, sa una lang pala. Sa una lang.
Nawala eh.
Oh, nawala na.
Ayun, meron. Saan nagagaling?
Paikutin mo yung ano, gulong.
Yung gulong nga pa eh. Para atras.
Hindi na yan sa makina. <laughs> Kasi iba yung tunog sa makina. Nung parang parang kalam may ano, may naiipit.
Mahina oh.
Eh malaki pa rin yung injector mo ha, palitan mo, back, back to stock mo yan.
Ha?
Injector.
Papalitan ko?
Oo, siyempre, back, balik mo sa stock yan.
Pero pwede pa naman gamitin yan.
Pwede naman, kaso nga lang, eh, mga sa gas, overgas.
Malakas ang gasolina. Ano ba? Ano ba?
Okay, natapos na rin tayo. Yan, chinek namin yung ano, yung sumisipol doon. Tinanggal namin yung pulley. Wala naman sa makina. Kasi iba yung ganong tunugan mga sir, hindi sa makina.
Boss, wala ano yun dito ha. Walang tornilyo yun ha.
Asan?
History ko, ay history mo, walang ano nakalagay dyan ha.
Dalawa?
Yan. Okay na, mga kuya natin si sir.
Hindi, dito ba wala?
Ang ingay nun, sa ano niya, sa kalkal na panggilid niya.
Ewan ko, kinuha ko kanina yun eh.
Diyan lang yun.
Ha? Kaya nga, kinuha ko kanina yun.
Hindi niya lang naririnig yun kasi mas malakas yung ingay ng makina. Dahil sa tunog kuliglig. Ngayon, tumimik yung makina.
Ano, matagal.
Ayun, narinig yung ano. Yung ganon. Pero hindi yun sa makina. Yan, okay na to. Mga kuya na si sir, nataga Las Piñas pa.